Welcome to Apali! Happy Fiesta! Sarap ng handa nila, Sir Boy, dito. Mabango, tingnan mo. Okay. okay. <laughs> Mangailo <inoom> na ako. <laughs> oh, tsaka na tayo mag-diet, ha? I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep, wonder but my body won't decay.

Ah, uh, ang Asado. Masado. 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 Uh, ano ka ba yun, no? Ipon. Yan. Mengwa. Lengwa. Kaldereta. Sot ng lengwa, promise. So Kaldereta ng baka. Kaldereta ng baka. May sabi siya ang haipa, pare. Ang haipa, may chikyan pa. Mm. pa Nako! Nahihili si Kuya Alex. Botok-botok. <laughs> <laughs> Sarap pa. Kaya. <laughs> okay. Ang hilo na ako. <laughs> oh, tsaka na tayo mag-diet, ha? Ang um. pinanggaliyo ngayon. Bukas La na lang. Ang hilo Boy, salamat sa Kailan babalik sa mm -hmm. Kumusta kayo mga dre? Narito po kami ngayon sa Apalit, Pampanga dahil kapistahan ng kanilang patron, ang Mahal na San Pedro Apostol. At kami ay naimbitahan ni Maestro Boy Garcia na isang kilabot na martial artist. Bakit kilabot? Naku, magugulat kayo sa kanyang record mga dre. Abangan ang aking panayam sa kanya ngayong darating na Biyernes. Kasama ko nga pala si Sir Alex Cunanan, Sir Ray Bihar at ang kanyang kapatid na si Dr. Floyd Bihar. Pagkatapos naming kumain ay napagpasyahan naming lumabas upang masilip kung gaano kasaya ang fiesta dito. Dá-me fiesta! É... I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep Wonder, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certain air. Цгоскарагі! Hoping one day I blow up from the basement. Statement The top is so vacant. I don't need shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing. Sold out shows for a thousand faces. Ayy, give me that crown. Getting my way into to be put down. Hitting your place, so dog, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it. The news that fits. some loose shit. A stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world down? kalimutan mag-subscribe. Paalam!